So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is gusto ko lang ituro sa inyo kung paano talaga mag-lock sa ating mga Facebook profile. So sa dami ng mga nag-rampant talaga ng mga scammer ngayon, so ang dami talagang nag-hack ng ating mga account ngayon. So kailangan talaga nating i-lock ang ating mga profile sa ating Facebook para uh, sa atin na ding ano, safety. So ngayon mga lods, ituturo ko na sa inyo kung paano sa madaling paraan. Okay, una natin gagawin, dapat yung mga Facebook, Facebook, um, Facebook apps nyo dapat naka, nakapag-update na yan. Para kapag pupunta na tayo doon is meron na agad yung um, lock profile. So punta na tayo dito sa ating Facebook apps. Then, so ito na yung bago kong application mga lods. Ah, ito na yung bago kong uh, profile pala. Gumawa ko ng bagong profile dito sa aking bagong cellphone. Kaya ito na yung bago kong profile. So ang gagawin ko ngayon mga lods, so kapag nakita nyo naman is hindi pa nakalock yan. So nakita nyo naman hindi pa nakalock yan. So ang gagawin natin is ilalock natin. So paano ba nga ba mga lods ilalock yung ating mga Facebook profile para na din sa ating kaligtasan, sa ating, para sa ating safety na din, para hindi ma-scam yung ating mga um, Facebook. So una natin gagawin is punta lang tayo dito sa ating profile. Then pindutin natin itong three dots dito sa gilid sa kanan. Then sa pamagitan dyan is makikita mo na agad yung, yung lock profile. So nakita nyo naman lock profile. So ayan na mga lods. So pindutin lang natin yan. Then ayun, lock your profile. So i-lock na natin to. Ayan na. Nilalock na natin. So nakita nyo naman mga lods, nalock na natin ang ating account. Okay? Ganyan ang kabilis mga lods. Pero uh, take note pala mga lods, gumagana pa lang pala to. Ang lock profile na to mga lods, pwede mo lang i-lock yung profile mo kapag bago yung, yung Facebook account nyo. Kasi kinonvert ko kanina mga lods, uh, yung ano ko, yung cellphone ko na isa, so matagal ko na yung ginagamit yung Facebook ko, Facebook account. So wala talaga siya kahit anong gagawin ko. So ito lang yung bago. So siguro recommended lang to siya sa mga bago, bagong user, so mga bagong account na ginagawa. Okay mga lods, yun lang. Tingnan nyo na lang din yung, yung mga account, Facebook account nyo kung meron ba, or try nyo gumawa ng bagong account kung legit pa talaga meron yung mga bagong account. Okay, so maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong sa inyo to. Thank you and God bless. Bye bye.